Halos 24 oras nga ka-video call ni Dailin Tabiling ang iyahang partner nga anaa sa South Korea. Tungod sa internet, mabati nila nga duol lang sila sa matag usa. Pagkakita niya online, kalabot sa posibleng pagkawala sa internet tungod sa solar superstorm, iyaha kining gikagul-an.
Kung what if wala internet, magunsa na lang mi, magtanga na lang mi diri sa Pilipinas, maghuna-huna kung nag-unsa siya dito, ug siya maghuna-huna pud kung nag-unsa mi diri.
Sigon sa mga eksperto, ang solar superstorm mahitabo kung sobra-sobra ang gina-produce nga energy sa adlaw pinaagi sa solar flares. Makaapekto matod pa kini sa magnetic field sa Earth nga pwedeng makapiang sa atong internet connection.
Once nga ma-disturb na siya tungod atong solar storm is muna nga mawala pod ang kaning posible magka-blackout, mawala ang ma-disrupt ang kaning ato ang mga signal, tong wifi o kaning mga anything sa ato ang kaning technology na to nga nagagamit og kuryente.
Gani ang medical student nga si Daisy Ray nagguol pagkahibalo niini tungod akong apekto matod pa kini sa iyahang virtual class.
Sa ako agid, ma'am, is phone gid akong rest.
Karon na henerasyon kay murag need jud sa mga students kapares namo ang internet kay murag lisod na pod mag research na lang sa books.
Apan dugang pa sa estudyante, maayo na lang matod pa kini aron makapahuway usab sa paggamit og internet.
For me, okay lang po talaga siya kasi at least mayroon po tayong like break from social media. So mas makaspend time kita with our friends and families, like sa real time good like connection.
Apan aduna na matud pay ginabuhat nga lakang ang mga eksperto sa Estados Unidos aron makamugna og early warning system. Ulahing nasinatian ang solar storm kaniadtong 1859 asa naapektuhan ang mga telegraph systems. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.